Ari Lord. Ari ano nurja tatabo ka natin. Diyos ko, ragita pa kani katatapos ang. Ari Panginoon kay. Ari ako yung hapuan. Diyos ko po. Ari ano no kabay ngalinan. Ari Panginoong Hesus Kristo din sa tigipudan. Tigipudan sa high school. National High School. Panginoon Hesus Kristo. Saluyo ka na! Saluyo! Ay! Buto siya isa lagi mga bata. Pagtagi, patangin na sa bubon, tubig! Ay, Panginoon! Ay, ay, ano nuro ka ba dyan ngalinan? Doy, ato dagyan tubig! Doy, ato balak yan tiba ni ko ba? Baldi na isa. Oh. Mga bata, halika mo dyan, maso! Ay, nako! Ano ka ba yung tingalinan? Diyos ko, Lord! Ay, Diyos ko, ani ka no na may papalwag. Ang aso! Matuga ka mo padige! Diyos ko po! Ay, Panginoon. Ang dami dyan, dagating di pwede. Udoy ka na yung vlog daw. Ay, Panginoong Hesus Kristo. Ay, Panginoon. Oh my God. Ay, Panginoon, nanunuro dyan tatabo. Tsaka ba yan nung ngalinan, doy? Diya siguro kayo na paimpisa bago lag baga-baga. Huwag kalayo-kalayo. Putol, putol. Hindi kabel sa dagat, hindi, hindi kabel. Miagaharang. Sa totoo ka sa bubon, sa center. Ay, Diyos ko, Lord, Panginoon ko. Ari, daan po, ari, Diyos ko. Panginoon, ari ako. Mga bata, parayo ka mo diga. Mantang ang uh, upo.